Mapagpalang araw mga kabornokis.
Ngayong araw ay maghahanap tayo at pipili ng isang tao.
Na sana'y mabago natin ang buhay sapagkat bibigyan natin ng ten thousand pesos.
Bibigyan natin siya ng ten thousand pesos!
Pare, dito na tayo sa medyo malilim. Eh mamaya eh, tirik ng araw.
Grabe nga init. Minsan nga gusto ko na sumuko eh.
Ah. Ah.
Tol, ano tingin nyo? May pag-asa pa kayong mabago ating buhay?
Sabi ni Mamay, habang may buhay, may pag-asa.
Naku, ako'y tatlumpung taon na sa trabaho ito. Dito na ako tumanda. Siguro dito na rin ako mamamatay.
Susweldo ka, ibabayad lang sa tindahan.
Nako, malamang. Putol na ang kuryente ko ngayon.
Ang ako nga sa renta ng bahay, kahapon pa eh. Masama pa naman ang ugali noon.
Inisip ko kayo, apat kong anak. Dapat pala hindi ko dinamihan. Inisip ko paano ko sila pag-aaralin ngayon.
Yan, kaya ikaw ako, huwag ka na mag-aasawa. Mangbabae ka na lang. Mapapagaya ka sa akin. Pagod na pagod na. Pag-uwi, tatatat, raratatin pa ng bunganga. Diyos ko po.
Basta ako naniniwala sabi ni Mamay, habang may buhay, may pag-asa.
Nahinga pa eh.
Yun, yung naka-green. Hi kuya, pwede po ba kayo mabala?
Opo, bakit po?
Matagal na po ba kayo katrabaho dyan?
Naku, matagal na po, mga thirty years na po. Dito na nga po ako tumanda.
Ano pong trabaho niyo dyan?
Mason po, karpintero, kahit po anong trabaho, basta't marangal.
Ilan po ang anak niyo?
Apat po, eh, kaya lang po puro maliliit pa.
Magkano pong kinikita niyo araw-araw?
six hundred po, eh, kaya lang kahit anong gawin eh, talagang kulang.
Oo nga po. Pamasahe niyo pa at saka kakain pa rin po kayo.
Naupa pa nga po ako ng bahay. Kuryente, tubig. Wala talaga kahit anong gawin.
Eh, ang misis niyo po, ano pong trabaho?
Wala po, nasa bahay lang. Nagbabantay ng mga bata, hindi rin naman po makaalis.
Vlogger po kasi kami. Eh, naghahanap po kami ng tao na karapat-dapat naming tulungan. Kung mababago po namin ang buhay kahit sa kaunting halaga.
Naku, kailangan, kailangan ko po yan. Hindi pa man eh, nagpapasalamat na po ako.
Kung bibigyan ka po namin ng ten thousand pesos, saan niyo po ito gagamitin?
Naku, malaking bagay po sa akin yan. Mapuputulan na nga po kami ng kuryente, tubig. Yung may-ari ng bahay ay nagbabantay pa. E di yung sobra po eh, pang isang buong pagkain na ng pamilya ko.
Eh di, wala na pong matitira sa ten thousand.
Eh wala po eh, ganun po talaga.
Ito po yung ten thousand. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sana makatulong po ito sa inyo.
Naku, maraming salamat po. Maraming salamat.
Pero, dagdagan po namin ng another ten thousand para po sa misis nyo at para makapagtayo rin po kayo kahit na maliit na sari-sari store. Kayo na po ang bahala magpalago doon.
Nako, pangako po sa inyo, maraming salamat. Pag po naitayo ang sari-sari store, iimbitahan po namin kayo.
Kami pa magdidibong cutting?
Oo naman.
Aba, exciting yan! Siya, di na po namin kayo aabalahin dahil alam po namin may trabaho po kayo. Sana ay mapalago niyo po ang negosyo niyo. Maraming maraming pong salamat.
Salamat din po. Hulog kayo ng langit.
Dami niya na.
Dami niya na.
twenty pa rin binigay sa akin. twenty.
Aba, Lloyd. Dami yan. Ano pa hinihintay natin? Half day na tayo.
Ano yan, barikan na? Ba, mahirap ubusin yan.
Nako, pare, madadali tayo ng engineer.
Hindi. Half day na tayo. Bili na ng kwatro.
Sabi ni Mamay, habang may buhay, may pag-asa. Balikan na.
Anong oras na ba?
Quarter to twelve.
Aba, pwede na yan. Tara. Tara na. Tara. Bar ka na. Ano tatanginin natin? Pabili na. Jollibee. Hindi maubos ang twenty.
Eh, Chicken Joy! Sumama lang si French fries.
O siya, sige, suguhin mo yung motor.
O isang labas na din. Samahan na ng isang kwatro.
Abay, dalawa yun na, mahirap lumabas.
Ano sa pulutan?
Oh, ito pa ang dalawang libo. Bili nyo na lahat.
Ba, ayos.
Eh, mag-sold na kayo dyan.
Pag dumating si Engineer, kayong bahala ron, ha?
Huwag kayong mag-alala. Akong bahala sa inyo. Malakas ako doon. Tagay lang.
Oh! Agang-aga pa'y nagiinom na kayo, di kayo dapat nagtatrabaho kayo.
Boss! Boss!
Anong boss? Kita nyo pinagmamadali na nga yung bahay.
Boss!
Pambihira.
Huwag ka mag-alala, boss. Kami half day lang.
Anong half day?
Wala kayong babayaran, boss.
Dami-dami nyo nang ambali sa akin, hindi na nga kayo makabayad, mag-half day pa kayo. Saan kayo kukuha ng ibabayad?
Eto, boss, eh, pasensya, ito katuwaan lang naman.
Ala hindi, matigas na ang mga ulo ninyo.
Boss, pasensya.
Kaya wag nang pumasok sa Lunes ha. Wag na rin kayo sumweldo.
Napakasama rin ng ugali ng engineer natin, pare na yan. Oh.
Hayaan mo na yun. Huwag na tayo pumasok sa Lunes. Iwanan na natin. Tagay lang. Oh. Oh.
Ang problema, wala tayong sweldo.
Patay ako kay misis niyan. Eh sino kang hindi? Tatatatatata na naman ako mamaya. Pero may paraan tayo. Gusto mo dumami ang pera mo? Italpak natin yan.
Pusta natin yung sampo.
Pag tumama, pusta natin yung twenty. Pag tumama uli, isagad na natin yung thirty. May sesenta mil tayo. Wala nang pakinabang ng engineer na yan. Iwanan na natin. Maghahabol din sa atin yan.
Meron pa kung sumala.
Akong pipili. Magaling ako dyan.
Hello, boss. Ludan mo nga ako. Magkano pera natin dyan?
Ito ba kayo nasa lalabing anim na?
Ludan mo ako ng sixteen thousand. Todo na. Todo na natin yan. Hindi pa naman ako nasisira sa'yo, boss, di ba?
Ba't ba ipinusta mo lahat yung sampo?
Huwag ka mag-alala. Kung tayo mananalo, mananalo talaga tayo.
Maswerte ang pula.
Sa meron tayo.
Yun! Yun! Ako na!
Yun!
Wow!
Yun!
Yun!
Patay! Patay ang pula!
Pinusta mo kasi lahat!
Huwag kang mag-alala, babawi tayo! Babawi tayo! Todo na yung anim na libo.
Hmm.
Laban uli natin. Yan!
Ayan, yan!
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 Nako!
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 Nako! Nako!
Pare, ubos yung bente. Yung mga sukli ko kanina, eh, balik ninyo. Hello? Na? Ah. Sino, sino? Oh, nako. Eh, kami wala pang may bayad sa bahay. Wala pa. Ah, magantay siya, wala pang pera. Magantay siya kung kailan magkakaroon. Ah. Oh, wala pang kwarta. Oo. Huwag ka mong mangulit. Wala pa nga!
Boom! May pangsugal, walang pangkain. May pansigarilyo, walang pambili ng bigas. Laging daing na naghihirap pero gabi-gabi nagiinom. Masarap pa ang pulutan. Kaya hindi ako naniniwala na naghihirap ang mga Pilipino. Madami lang talaga sa atin ang one day millionaire. Nais ko pong marinig ang inyong saloobin hinggil sa video na ito. Please comment down below.
Mag-subscribe na, Kabornok tayo.